Hello. Mayong hapon. Ito yung sa San Roque. Ito yung dagat nila dito. Hunas nga lang. Hello, hello. Makulimlim na naman. Ito yung seawall nila, oh. Pagtaas ang dagat dito, maapaw yung ano dito, oh. Baod. Ito, oh. San Roque, San Roque. Hunas. Ito yung tambayan nila dito, oh. Seawall. Yan, oh.
Ay, ito, kadamo.
Pwede maupuan dito, oh. Pero pag malakas ang alon, aabot yan dito. Aapaw yan. Pero nindot ang ano nila, oh. Bye-bye. Malinis dito pag maligo tayo. Okay. Na, oh, parang uulan na naman. Paghapon, oh. Hello, hello. Oh. Ang mga pambot nagtambay. Wala pang panagat. Parang uulan na sad. Thank you for watching. Bye.